napakasakit, inay. Ang mga oras na pa, hindi ko na matatagalan. Pero tiniis ko ang lahat. Hindi ako dumaing. Dahil ayaw ko malaman niya nasasaktan ako. Pero sa ginawa niya ito, siya maaaring patawarin. Gaganti kita, inay. kita. Gaganti kita. ala Ikoy? Anong ginagawa mo dito? Ikoy. Nabalitaan ko yung ginawa sa iyo ng chewing mo eh. Naisip ko hindi ka pa kumakain kaya din nilang kita nito. Hindi ako nagkutin. Ba't nagamala ka pa? Nabasa ka tuloy. Ay, hindi ko naman kasi akalain lalakas ang ulan eh ka lumayas. Sobra na. Sobra na ginagawa sa ni Chung. Hindi ko na kaya, Ana. Anong iniisip mo ngayon? Pag nagkaroon ulit ako ng pagkakataon, aalis na akong talaga. Koy, sama mo na ako. Hindi ko alam gusto na makakarating. At walang katiyakan ko nung magiging buhay ko. Eh, Koy! Pagdating ng tamang oras, papalikan kita. Ang inay. Ikoy, ikoy. ikoy umalis ka na dito. At siguraduhin mo hindi ka na may mabalik pa dito. Sama mo na kayo sa akin, inay. Pa ako nagawin si to ring. Huwag mo kong alalahanin. Ang importante ay ikaw. Ang buhay mo, ang kinabukasan mo. Hoy! Oh. <laughs> Sinasabi ko na nga ba May binabala kayong masama sa akin? Tabi yan! <laughs> Pwede pues, walang sa Inay, mula pa sa pagkabata at ng parusa'y tinanggap ko mula kay Tutoring. Parusa nang iiwan ang latay sa aking katawan na ang kirot ay maabot sa akin laman. Tumatago sa akin mga buto. Pakasakit, inay. Ang mga oras na pa, hindi ko na matatagalan. Pero tiniis ko ang lahat. Hindi ako dumain Dahil ko malaman yung nasasaktan ako sa ginawa niyang ito. Siya maaaring patawarin. Kaganti kita, inay. Kaganti kita. Hanggang dito na kami. Baka mapalayo ka. Sige, yes, sir. Salamat. Sige. Yeah.